Okay. James, ayun, ang daming hindi makapaniwala na meron kang gwapong anak sa PBB. Hindi kasi hindi tumatanda ang itsura mo.
Oh, naku. Oy, salamat, salamat.
Oo. How do you feel na yung anak mo nasa PBB ngayon? Parang ikaw ang daming nagpapantasya sa kanya.
<laughs> Totoo ba?
<laughs> Hindi, go.
Hindi ko yata alam yun, ah.
How do you feel na?
Ah, siyempre masaya ako kasi unang-una, pangarap niya yun, eh. Pangarap niya na,
Mm.
Mag-showbiz talaga.
nung kasi yan, nag-start yan, siguro mga 12 years old siya.
Mm.
Sumasama-sama lang sa akin sa taping. Yung dalawa kong anak, yung si Basti and Inigo. Si Inigo and Basti. Ngayon, sabi niya sa akin, nung siguro mga nung 12 years old siya, "Dad, ayoko na mag-aral." Sabi niya sa akin, "Paglaki ko, magda-driver na lang ako sa'yo." Sabi ko, "Bakit?" Eh kasi gusto ko rin mag-artista. Hindi, sabi ko, mag-aral ka. Bakit ka mag-artista? Hindi. Pagkatapos ka mag-aral, saka ka mag-artista. Kaya dito na. Nung nag-aral siya, naging player siya ng basketball sa La Salle. Medyo na-frustrate kasi nga, alam mo naman ang basketball ngayon, medyo politika rin. May height naman yung anak ko. And then, nagulat na lang ako, nag-sign lang siya ng contract sa
Star Magic.
Star Magic.
Mm.
Sabi ko, sige, okay lang. Basta,
Nagulat kami rin hindi mo alam.
Hindi nagpaalam sa'yo?
hindi, kasi nagmo-modeling naman siya eh. Nagpaalam sa akin na, "Dad, sige, pagbibigyan kita." Sabi ko sa kanya, pero modeling, okay lang muna ako. Modeling ka. Eh, nag-ramp model na siya. Tapos sunod-sunod naman yung commercial.
20 na siya, di ba? College na siya sa La Salle Taft.
20. Yeah, second year college. And then nagulat na lang ako, "Dad," pumunta sa bahay, "Dad," usap kami sa bahay, and then sabi niya, "Dad, magsasign ako ng contract." Saan? And then biglang Star Magic. Wala na akong magagawa. And then, yun na. And after nun, siguro mga isang linggo, 2 linggo, meron na siyang taping sa Roja.
Oo.
Kasama siya sa Roja.
Mm.
Tapos,
Alam mo yung papasok siya sa PBB o hindi?
<laughs>
<laughs>
parang may hint lang na unti. Meron na, may hint na ng unti.
Ah, bawal sabihin.
May hint na ng unti. Sabi ko, feeling ko, after niya nung Roja, sabi ko, feeling ko, may alam mo, magaling ang ano eh, magaling ang ABS sa ganyan eh. Nung natapos siya sa Roja, feeling ko may plan sa iyo ang
Paano natapos siya sa Roja? Hindi pa nga nag... Tapos na siya taping.
Tapos na yung taping niya doon.
at oo, natapos na siya.
Buo na yung show. Oo.
Nauna yung show eh. Matagal na nagti-taping yun eh.
Tagal na.
So, tapos, sabi ko, feeling ko may plan sa'yo ang ABS
Eto na ang next PBB pala.
Mm.
na malaki.
And then siya, tapos sa workout, workout kami, sabi ko sa kanya, basta be ready, and ganyan. Hanggang sa nagulat na lang ako, Dad, may pinasign na naman siya sa akin. Dad, ayun na. And napasok na nga siya doon. And dream, dream na.
Pinasign sa'yo.
Oo, pinasign niya sa akin.
Oo.
May pinasign siya sa akin na ganun pala yun, no?
Ano?
Parang ano
Ano?
Na,
ng magulang, consent.
yes. Na, Inigo, na may ganun. Naku, baka mapagalitan ako.
Hindi naman siguro kasi alam naman eh.
Ganun pala yun, no? Na may
Kumbaga parang in short, pinapayagan mo siya. Parang gano'n.
Yes, oo. Nakapasok ka sa ganito.
Oo.
Yun, may pinasign sa akin sa mga kapatid niya and sa mom niya.
Oo.
O, anong sinabi mo sa kanya
Oo.
At lagi naman yan, payo ko naman sa kanya, lagi kami kasi mga anak ko, pag magkakasama kami, yung payo ko sa kanila is parang everyday na kung ano yung ginagawa namin.
bago siya pumasok?
So, basta lagi ko sa kanya, nung pumasok siya sa industry, dalawa lang naman ang sikreto natin sa industry.
Mm.
Sabi ko, pakikisama at respeto. Sabi ko, ayan lang ang bibitbitin mo pag pumasok ka sa industriya.
Mm.
Huwag mo kakalimutan yung mga taong sisistart ka. Ererespetuhin mo yung mga taong simula sa mataas, simula sa mababa hanggang sa pinakamataas. Yun lang, sabi ko sa kanya.
Magiging stage father ka ba sa kanya?
Paano ba yung pagiging stage father?
Ah, yung makikialam ka sa mga career niya, sa love life niya, ganyan.
Oo. Oo.
Hindi eh. Ever since hindi. Hindi ako sila naman yung mga anak ko kasi, very open naman sila sa akin. Like sa pag meron silang naging karelasyon, open naman sila.
Mm.
Pag meron silang mga
Nagka-girlfriend na ba si Inigo?
Yes, nagkaroon na sila, nagkaroon. And sabi ko sa kanya, kung ipa-pursue mo ang showbiz, anak, medyo kailangan na wag mo na. Kasi makaka-hurt ka. Kasi kailangan mag-focus ka sa career mo.
Mm.
And yun naman, naintindihan naman niya. And then, single ngayon.
Okay. Pag pinapanood mo si Inigo sa PBB, ano nararamdaman mo?
Naku, pareho-pareho.
Ganon-ganon.
Gano'n na gano'n. Kung ano siya, yun siya eh.
Oo.
Ano yun eh, very ano talaga yun eh, competitive yun eh. Ayaw na natatalo. Kahit nung bata pa yun, nung tinitrain ko sa basketball. Nako, talagang di papayag na matatalo kasi umiiyak pag natatalo eh. Pero ngayon, laki pa sa akin, malaki pa yung katawan sa akin. So, wala na, hindi ko na kaya.
Pero maganda impression sa kanya. Sabi parang mabait, parang game daw kahit saan.
Ah, no, kasi yun, <laughs> thank you.
Parang mana sa'yo.
Eh, alam mo naman tayo kasi wala naman tayo mapagmamalaki, alam mo.
Ano ibig sabihin?
Hindi, I mean, kahit saan pwede ka.
Oo.
Yung pwede ka makibagay sa kahit kanino, yun ang tinuturo ko sa kanila eh.
Yung flexible ka. Pwede kang kahit saan ka pumunta, pwede kang makibagay. So, yun ang inaano ko sa kanya, huwag kang mamimili ng kausap.
Nakita mo yung mga post na magkasama kayo mag-ama na sinasabi, sa tatay ka ba o sa anak? Yung mga ganun. May mga pumipili pa rin talaga sa'yo.
Oo.
Meron ba talaga?
Oo, meron.
Nako, nako, may nagkakamali pa, ha?
<laughs> Pwede pa daw. <laughs> Pero anong pinayo mo sa kanya nung ano, nung bago siya pumasok sa PBB?
Talaga? So na, ayun, kung ano yung lagi ko sa kanila sinasabi, wala naman ako masyadong dinagdag sa kanya kasi everyday kami nag-uusap and kailangan mo i-guide eh. Alam mo, akala ko dati pag 20 ka na, ano eh, pabayaan mo na sila eh. Hindi pa rin pala talaga, andito pala yung pagiging father na kailangan mo i-guide. Nasabi ko na basta pag pumasok kayo sa bahay, magkakaibang tao kayo dyan.
Hmm.
Magkakaibang tao kayo, iba-iba kayo ng pinalaki, matuto kayong makisama, matuto kang intindihin. Kasi ngayon parang napapansin ko madali na mag-judge ang mga tao, mga bata eh. 'Di ba? Sabi ko lagi, lagi niyong titignan yung bright side, yung positive side, na wag agad maghusga. Ma'am, bago kayo magsalita, kailangan alamin niyo muna yung pinagdadaanan ng tao. Huwag natin i-judge agad ang isang tao dahil sa may maling nasabi, may maling nagawa. Yun ang iniiwasan ko, yung lagi ko pinapayo sa kanila.
Sir James, updated ka sa nagaganap doon sa loob. Sino yung gusto mo kung may i-pair sa anak mo? Kasi nag-ship-ship sila ng mga partner-partner eh.
Oo nga eh.
Love team, love team.
Oo, sino yung kung gusto mo, kung meron kang choice, sino yung, oo,
May ganun ba? Meron ka na,
May kilala ka ba dun na babae?
sino yung type mong i-ship for Inigo?
may favorite ka? Oo.
Naku, parang nung nakita ko, parang okay sila nung Caprice, no?
Okay.
Oo.
Parang ang ganda nung yung wavelength nila, parang kahit yung Caprice bata, sabi ko yung ano nila, parang nagpapantay eh.
Oo. Pretty nun, no?
Chemistry.
Chemistry, tapos may chemistry eh. So sabi ko, nakakatawa naman, nakakatawa. And may nakita ko mga edits na meron silang parang Korean ano, na pinakita. Sila, yeah, oo, sila na, ang dami sinisend sa akin.
Sino si Caprice?
And nakakatuwa. Meron din kay Sofia, meron iba-iba eh.
Winona.
We know na, parang si Sofia and ano yung nakikita ko lagi. And Caprice.
Caprice.
Caprice, oo.
Mm, mm.
And ang bait ng Caprice, nakikita mo na.
Oo, okay ka doon. Ah, parang Caprice ka.
Ah, hindi naman, pero nakita ko yung bata kasi nung pinapanood ko, sabi ko, matured mag-isip.
Oo. Oo.
Even though 16 lang siya,
Oo.
parang yun, mabait ang bata.
O ano tong BMB?
Okey.
Anong ginawa mo dyan?
Itong BMB, yun nga, nagulat sila, akala
Meron kang project diyan?
Kala ko naghubad ka dyan.
nila, alam niyo naman, wala akong papakita. Hanggang sa...
Oh! Alam namin
<laughs> Grabe,
<laughs>
meron, James.
ah. <laughs>
James, alam namin meron.
So, itong
Viva Movie Box.
Viva Movie Box, itong vertical na ginawa with Direk Sid, with Abby, batang kabit.
Ha?
So, batang kabit.
Sino kinabit mo dyan?
So si Abby, siya yung lumaki siya sa si Abby,
Sino, Abby? Ewan ko sa'yo, Jim. <laughs>
teka lang, nakalimutan ko. Sorry.
Oo, si Abby, ano?
Huwag ka muna.
Picture na lang kita, James.
Oo nga, tuloy mo na. O, si Abby.
Okay.
<laughs> Basta yung isa kasama mo.
Oo,
Si Abby,
<laughs>
ano?
kasama ko. So, lumaki siya sa isang remote area. Tapos, isa akong politician dito na minamanipulate ako dito ni Shari. And ayoko na yung buhay ng ganun eh. And then, napunta ako sa kanila, nagpanggap ako na may amnesia ako.
Ah?
And then, na-inlove siya sa akin, si Abby.
Hmm.
And hindi niya alam na nagpanggap lang pala ako. And then, after nun, nakita ako ni Shari ulit na kasi ini-aim niya ako maging congressman dito.
Mm.
Pero wholesome to, hindi to sex.
Ah, no, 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 hindi siya sex.
Hindi siya sex.
Mm.
Meron na may kissing scene pero hindi siya, ano. So, medyo drama to, medyo drama yung sa akin. Sabi.
So, bata ang partner mo dito.
Yes, ba?
<laughs> Talagang ano, no?
<laughs> Oo.
Pambata ka pa rin?
Oo nga, well, thank you sa inyo lahat.
Kaya mo pa rin.
Thank you
<laughs>
Saan mapapanood ang Viva Movie Box?
at
Cellphone yata, oo.
alam sa cellphone,
Na naka
Na-download.
nag-download, oh. So, inuuso na yun, ang dami nang gumagawa. Pero tagal na namin na-shoot to eh. Para mga July pa.
Ba't hindi ka nag-Viva Max?
Hmm.
Hindi ko kaya eh. Alam niyo naman, ever since, di ba, kahit nung bata pa ako, lagi niyo tinatanong sa akin na, wala na, matanda na ako, parang wala akong papakita.
Kaya mo na ngayon.
So, <laughs> hindi,
Di totoo yan. <laughs> Ang daming mas matanda sa'yo nagbi-Viva Max kayo.
oo nga, pero alam niyo naman, ever since nag-start ako sa industry,
Pero alaga mo kasing katawan mo.
oo naman. Yun na lang pagmamalaki natin at, pero pagmamalaki sa sarili, pero hindi ko kaya ipakita.
Mm. Ipakita. <laughs>
So,
Pero nasubaybayan ko yung mga anak mo na tinitrain mo talaga mag-gym eh. So talagang, di ba, nakita ko sa stories mo talagang titrain mo
yes, alam si Alan lagi itong, yes.
Mm.
Ayan naman,
sila talaga para maging physically fit.
kasi nung bata pa sila, sinabi ko, hindi kayo pwede mag-computer hanggat hindi kayo sumasama sa akin tumakbo or mag-gym. So ngayon, nung lumaki na sila, sabi niya sa akin, "Dad, Dad, thank you." Ah. Sabi niya na nung una, nahihirapan kami, hindi namin naiintindihan. Pero ngayon, thank you, Dad. Kasi, sabi nila, kabatch daw nila, medyo malalaki na. And sila ngayon, medyo fit na.
Fit.
So,
Saka ano, willing siyang mag-topless dun sa loob ng bahay ni kuya, ah.
nako, lagi nakahubad yun.
Lagi na ako sa gym, no? Uy, ang pogi rin ni ano, Basti.
Oo, so, si Basti. Nako, si Basti ngayon, pag nakita nyo, ang payat na rin kasi nga, nagmo-modeling na rin.
Nakita ko nga. Ah, okay. Gusto rin mag-showbiz?
Nako po.
Gusto,
Um, Medyo ano siya eh, medyo may ganon. Eh, kaso, nung una, ayaw niya.
Hesitant, ah.
Pero ngayon, wala na. Meron na rin mga commercial. And payat na. Well, doon na rin papunta. Talagang hindi ka mapipigilan eh.
Hunky-hunky na din. Ilang taon siya?
Yes, so, 19. Pero si Basti kasi player naman ng Ateneo ng flag football.
Mm.
Hmm.
So,
Ano yun?
yung flag football, medyo mas less yung physical ano.
Foot. Okey.
Meron ka flag dito, pero football pa rin siya, may bola pa rin.
Okey.
Medyo less yung physical.
Mm.
Sporty talaga mga anak mo.
Oo eh, buti, buti nga medyo.
Are you open working with ano, Inigo soon paglabas niya?
Oo naman, siyempre dream ko rin na makasama, since dalawa na kami nandito sa industry, siyempre, dream ko naman na makasama siya. And nung ginagawa niya yung Roja, pumunta siya sa bahay, sabi niya, "Dad, medyo nag-mini workshop kami."
Ah, wow.
So, nakakatawa naman kasi lagi naman ganun yun eh.
Wow, ikaw nag-ano, workshop sa kanya. <laughs>
Lahat, may mga lagi sila may tanong about sa industry.
At saka close talaga kayo.
Oo, yun na naman pagmamalaki natin eh, sa pagiging close.
Oh, last question na ako, James. Bahala ka kung gusto mo sagutin. Anong nangyari? Okey ba kayo ng ex-wife?
Huwag na yun.
<laughs> Okey. <laughs>
Oo.
Okey. Thank you, thank you.